Hello mga kalaki, so meron na naman akong ibabahagi sa inyong isang orasyon para makabayad sa mga utang ninyo at gumaan ang inyong pamumuhay. So ang orasyon na ito ay napakabisa, basta lamang po ito ay magawa nyo ng tama at dapat naniniwala kayo. So ito ang orasyon. Sa inyong palad, ibulong mo ng tatlong beses ang orasyon nito. Akam ahal. Akam ahal. Akam ahal. Tapos hihipan nyo ang palad nyo ng dalawang beses pakrus, pag ganon ang paghihip sa inyong mga palad. At pagkatapos ay pumalakpak ka ng tatlong beses. Ito ay gawin nyo paggising nyo tuwing umaga. So, araw-araw nyo itong gawin at tiyak na kayo ay makakabayad sa inyong mga pagkakautang. Basta lamang po, lagi nyo tandaan na dapat meron kayong one hundred percent na paniniwala sa mga ginagawa ninyo. So, yun lang guys.
Hello mga kalaki.
So, meron akong ibabahagi sa inyong pampaswerte. Isang sigil ito para mabayaran lahat ng inyong mga pagkakautang. So, ganito lang ang gagawin nyo. I-drawing nyo lang itong sigil na ito sa isang papel gamit ang red na marker, ballpen, kung ano mang red na panulat meron kayo. So, ganito lang ang inyong gagawin. Sulat nyo lang ang sigil na ito or i-drawing nyo ang sigil na ito para kayo ay makabayad sa inyong mga pagkakautang. Banggitin nyo yung nakikita nyo sa screen. Bills are paid. Debt is raised. Money flows to me easily. At i-claim nyo na kayo ay nakakabayad na ng inyong mga pagkakautang at tupiin nyo to ng papalayo sa inyo. Ayan, tatlong beses nyo itong tutupiin ng papalayo sa inyo. At pagkatapos, ito ay ilalagay nyo sa ilalim ng inyong unan ng forty-one days. Kapag naka forty-one days na siya doon, ito ay inyong kukunin at inyong susunugin. So yung abo nito ay ipahangin nyo sa labas ng inyong tahanan. Dapat meron pa rin kayong paniniwala sa kung ano man ang inyong ginagawa at samahan nyo pa rin ng sipag at tiyaga ang lahat ng bagay para kayo ay lubusang swertein. So yun lang guys.
Hello mga kalaki.
Okay, so ngayon may panibagong pampaswerte na naman akong ibabahagi sa inyo. Isa itong orasyon upang gumaan ang pasok ng pera sa inyo. Kung kayo may mga negosyo, maganda rin ito para dumami ang inyong mga benta. So ganito lang ang gagawin nyo. Humarap kayo sa silangan kung kayo nasa tindahan, sa silangan bahagi ng inyong tindahan o sa silangan bahagi ng inyong tahanan. Basta ito'y banggitin nyo sa silangan ng tatlong beses. Todo Magnito Aurus. So banggitin nyo yan ng tatlong beses dyan sa pwesto ninyo sa may silangan kayo humarap para pumasok ng marami ang customer at dumami ang benta nyo. So pampagaan ito ng pasok o daloy ng swerte sa kaperahan. So kung kayo naniniwala, wala namang masama kung ito'y inyong gagawin. So yun lang guys.
Hello mga
Kalaki. So ngayon panibagong pampaswerte tips na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So alam nyo ba na ang kombinasyon ng sigil na ito at nitong orasyon na to ay napakagandang gamitin upang maging lapitin ka ng swerte sa pera, sa kaperahan. Ayan guys, kayo mahilig manaya, magsugal, yung mga ganyan. Napakaganda ng kombinasyon na to Upang kayo ay manalo. So, isulat nyo lang itong infinity sign sa inyong mga palad. So, pwedeng pa ganito nyo siya gawin. Ayan. Pwedeng pa ganyan. Pwede rin naman sa gitna nyo isulat. Ayan, sa gitna ng inyong palad. Pwede nyo yan dyan ilagay. At banggitin nyo ng tatlong beses itong miraculum. Ayan. Tapos, hihipan nyo ang inyong mga palad pa-krus. So, ganyan ang inyong gagawin upang kayo ay swertehin sa kung ano man ang inyong tinatayaan. Upang kayo'y maging lapitin ng swerte sa pera man yan, sa trabaho man yan, kung ano man ang swerteng hinahangad ninyo. So, gawin nyo ito ng meron kayong paniniwala. So, yun lang guys.